Tawag tawag sa akin kasi hindi ko magamit, no? Pare!
Oh.
Ano, morning, ano?
Ah?
Ano, titignan na, gagawin na.
Oh. Ay, yung ano, pala, bibili pa pala tayo ng...
Hmm. Stud bolt.
Oo.
Kailangan ng sample yun, pre.
Ah,
Mahirap po ng sample, magkaiba X-line yan.
ah makaiba.
May mataba, may standard. Para sigurado.
Sige. Oo.
Oh, kaya gising mo lang.
Ha? Kasi kanina pa, inalap, inalambot ko na nga yung sambot.
Oh, traffic eh. Traffic dun sa ano. Ah. Sa sige, gagawin na namin.
Ha?
Nasinto tayo sa init ha, ano?
Pwede ba natin ilipat yan yan?
Saan mo ililipat?
Ay, di, sa malamig.
Hindi, lipat mo na lang kaya. Ang init eh.
Saan natin maganda yung ilipat? Doon sa dulo?
Pwede rin. Itong sakyan ko, saan ko ito parada?
Ha? Yan o.
Andyan lang. Yan po, gagawin natin po. Uh, yan ang request niya sa akin at uh, gusto niya mapatino yung kanyang stud bolt. Dahil hirap na hirap siya magtanggal. Ikot na lang daw ikot, tapos ganun pa, hindi pa matanggal. Ano ba sira yan?
Ha?
Yan ba yan ba sira?
Ay, abante na lang natin dito. Mal
O sige, batin mo na lang. Sira ito. Ah, yan.
Tignan ko na, ano na, na-flat kasi tinanggal ko.
Yan pala sira.
Pag naluwagan yan sa dire-diretso na.
Ano bang istorya talaga nito?
Ito, oh, yan oh. Oo. Hmm.
Oh.
Ito, wala na yan.
Lustrid na pre.
Oo, pati ito.
Lustrid na.
Nagtaka ako di, nilig, ni, inig, ah, niluwagan ko.
Hmm.
Pag lumuwag yan sa dire-diretso na yan eh.
Oh, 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 dire-diretso ibig sabihin matatanggal na ano, hindi makuha.
Sabi ko, bakit? Eh, ano, hindi. Na, ano ko na yan kahapon kasi pag, pag ito siya, pag niluwagan mo na, dire-diretso na yan, maluwag kahapon na lumuwag na siya, ang hirap pa na tanggalin.
Ah.
Ay di nung kinabit ko ng reserba, no, binalik ko, wala na.
Ah, okay. Ayan po, yan po ang gagawin natin, no? Ah, ito, stud bolt. Ayusin lang natin, i-condition lang natin. Kasi malalayo kasi biyahe nila nito eh.
Tapos nawala itong aming stereo nito, pre.
Balikan ko na lang po kayo pag natanggal na yun, paano gagawin.
Laruan ng mga bata.
Hmm.
Yung nilaruan ng mga bata, di, naglaglagan, nung galing kami La Union.
Hmm.
Ay di, naisipan kong ikabit, pati mga takip, hindi kinabit ko sa.
Yun lang ang ginalaw mo.
Yun ang ginalaw ko, walang iba.
Tapos wala nang ano, wala nang programa stereo.
Oo.
Ha?
Oo. Tapos ang ginawa ko, ay di, tinanggal ko na lang uli yung bulb, baka mamaya may grounded, uh, ano, baka pumutok lang yung fuse niya.
Ito rin, ayaw rin gumana.
Ayaw na nga.
Dati gumagana.
Nagana yan, pati stereo, at saka ilaw dito, ito.
Mm, yan din idagdag natin gagawin.
Oo,
Gumagana pa window mo.
oh, yun lang, kasi yung sa laklaan.
Iwan ko kung may pindutan to. Wala naman akong nakikita ibang pindutan dito kung may napindutan.
Sige, check upin natin. Okay. Banat na. Baklas. Tutok. Ayan po, no, na kanyang nut po, loose thread, no, ang pagkapasok nila, alanganin. Hindi talaga obra to kasi pagka malayo ang biyahe, delikado, tatlo lang ang kakapit, no. Okay lang sana kung apat. Mahirap pagka kung tatlo ay mabigbigat ang karga, baka mamaya mahaibol pa sa biyahe. Ito po, lalagyan natin ng brake fluid kasi wala kami W D forty. Mukhang kalawang na kalawang to eh. Ito makatigas oh, tingnan nyo ha. Pukpukin natin. Ah, gagawin po, lalagyan natin ng bolt ito, dalawa. Gagawa tayo ng jack bolt yan. Ganyan lang po, no. Yan po, tinanggal na namin yung drum. Madaming kalawang eh, nano ng brake fluid. Ito po, tinukura ang tornilyo. Ayan, nalalapat ang tornilyo. Dalawa, isa. Dalawa, umangat tapos siya. Ito lang po yun, no? Jack bolt. Ayun, job order ho nito, stud bolt, tsaka electrical. Kasi yung electrical ho niya, nagka-problema. Kami ho hindi gumana, eh. Double check din natin, no? Baka fuse system lang, o kaya may naputol na wire. Ayan pre, bilihin mo, sample to ha. Sama mong nut, dalawang loose thread. Yung tatlo mo, okay pa naman. Okay.
Alin?
Pabili mo na sa kamag-anak ko dyan, habang takbo oras.
Uh,
Ngayon, habang bumili, ha, gagawa muna ako ng electrical doon. Ha?
sige, sige. Na lang na ano, yung kinabit ko lang yung yung bulb na kasi nung pumunta kami ni Ma'am Edeline ng La Union, napaglaruan ng mga bata yung ilaw.
Hmm. Bata, yun lang talaga nagsimula.
O, di nalaglag yung bulb niya, di nung ano, kinabit ko. Nung kinabit ko yung bulb na yon, ay di maya-maya sabi ko, paglabas ko, bakit ayaw nang gumana, are? Sa tingin ko baka may ground, kaya binaklas ko na siya uli, tinanggal ko na uli yung oh, tinanggal ko.
Ah. Oh, tinanggal mo na doon. Hmm, sige, sige. Kung bahala dyan.
Uh, ano? Eh, gawa ng nag, naglinis kasi, nilinis ko, binak, inano ko lahat mga ilalim-ilalim dyan, yung mga kailaliman dyan, kaya malinis, malinis ng ano.
Hmm. O, akong bahala dyan. Double check lang natin. Baka fuse o may nabunot. Kaya, yung wire na yung ginabinaklas niyo, dumikit ang wire, pumutok ang fuse. Kunin mo muna yung tester. Tsaka yung wire. Akin na yung cellphone. Ako na mahawak. Habang nabili pa ng pyesa, check upin natin ito. Ito po ay walang stereo, walang power lock, no? Ang request niya. Marami daw na wala yung kanyang electrical. Simula ginalaw yung kanyang ilaw dyan sa taas. Yan.
Ito na po.
Okay na. Testingan natin ito. Troubleshooting. Hindi naman tayo electrician. Makakaintindi lang po. Ganito. Susi natin. Ayan, nagana. Stereo, wala. Ano tayo? Wala kang flashlight. Pahiram mo na yung cellphone mo, yung may, ano, flashlight. Madilim eh. Madilim na ngo. Tanggalin natin itong cover. Yan. Yan po yung kanyang cover, no? Plastic. Aka na. May ilaw na. Oh, dito ka, to, sa kabila.
Yan. Tingnan mo natin muna dito sa kabila kasi mahirapan, di makita ng ating mga amiga, amigo, mga guys, no? Viewers. Nanigarilyo lang ho ang aking batos. Smoker din pala to eh. <laughs> Alright, ay. Lagay natin ground. Dito muna tayo lagay sa susi. Ground. Checkin natin mga fuse dyan. Malabo ng mata eh. Checkin natin mga. Mausok to eh. Nakasusi ka?
Opo.
Ha?
Ay, hindi.
Ay, hindi. Susi mo nga. Tignan ko. Layo mo yung cellphone to eh. Yan, yan. Yun, oh. Yan, oh. Nailaw oh. Yan, pansin natin mga pister. Yun. Wala yun. Yun. Ay, buo naman eh. Check lang po, no? Kasi mahirap na. Trouble po. Yan. Ay, naku, wala mata. Tanda na. Eh, ito sa bato eh. Tignan natin sa harap to eh. Wala naman dito, buo naman. Sa harap tayo. Buksan natin yung hood. Punta natin ng salamin kasi ho. Sa dilim sa ilalim.
Kahit matanda na, boss, di ka naman mukhang matanda eh.
Hindi pa ba?
Mukha kang nineteen.
Yeah. Yeah. Nirala natin. Now, fuse, ilaw. Busina. May busina naman yan eh. Sige, di bali na. Isa-isa natin lang. Para sigurado. Meron.
Meron.
Meron. Meron. Meron. Ito, wala. Ground type yata to eh. Parang alam ko to ground type.
Sa busina.
May ground type kasi dyan.
Hmm.
Ito isa. Meron. Yun, wala. Doon sa loob, eh, kumpleto eh. Ngayon, tanggalin ang fuse niyan. Wala tayo tanggal ang fuse ng loob. Pre!
Ah.
Mari ka, hinahanap ng trouble.
Ah.
Ayan po, may-ari. Dumating na.
Oh, bagong pogi na na, boss.
Salamin natin, pre, kasi tanda na eh.
Hindi may-ari.
Yes. Diba, wala kang ano, trio.
Oo. Oo.
Ito muna tayo, pre, step by step kasi original naman to eh.
Mm.
Nagana to, pre.
Yan ang ano.
Ngayon, wala tayong fuse. Eh, plano ko jumper.
Oo.
May reserba naman doon eh.
Oo.
Kuhanin ko may reserba, no?
Ah, sige.
Matesting kasi, pre.
Ade, itago ko na lang ito kasi bibili na lang ako ng ganito.
Uh, tignan ko muna. Nagana to eh.
Apo.
Ayun, nagana oh.
Ah.
Oo, ito pre, nagana na lahat.
Mm.
Ito isa wala. Pero nakalagay sa kanyang diagram.
Ano yan sa?
Ilaw.
Mm-hmm, ito, teka lang. Music. Yung sa ilaw.
Busina.
Ground type yun, pre.
Mm.
Sa ilaw, ground.
Tatlo. Kunin ko muna yung fuse box. May reserba pa dito.
Ito pala yung misteryo.
Mm.
Teka lang.
six ten A.
Ayun sa, ayun sa, kasama niya sa sa pinto, pre.
Bigla lang talaga na wala yan, pre, ha?
Ha?
Bigla lang na wala yan.
Bigla, bigla lang nawala.
Sa ilaw lang.
Ilaw lang ba ang ginalaw mo? Ilaw lang.
Oh, ilaw lang eh.
Ha?
Ilaw lang ang ginalaw ko, wala ko ibang ginalaw dito.
Baka nagkaroon ka ng ground yan.
Ha?
Baka nagkaroon ng ground.
Hindi ko lang alam kung saan. Basta.
Hmm. Ito, luma to eh. Yun, wala na to.
Ito sa ilaw.
Ha?
Oh, eh, tama ito kung sa ilaw kasi ilaw lang ang ginalaw ko eh.
Ilaw lang.
Hmm.
Sigurado ka.
Iwan ko lang ha kung kung kasama diyan sa mga sa pinto.
Ah. Ayun, nagana na pre.
Hmm.
Hmm. Testing muna natin. Kasi yan, music yan.
Hmm.
Wala ka na pala stereo, biyahe-biyahe ka.
Ayun na.
Ayun ayo.
Kasi pag wala, jajumper natin yung wire.
Okay na, boss.
Ayun, meron na.
Ayun.
Ha?
Oh, di ba tama ako? Yan ang ano, oh, yan oh. Oh.
Oh. Oh, wala.
Oh. Ay. Kasi eh, pinatay mo.
Wala. Ah. Oh, sige nga, testing mo nga. Siguraduhin natin. Ayun, nagana na ho, mga viewers.
Oh, ayun na. Oh. Kaya sabi ko, itago ko na are at bibili ko.
Yun lang, isang fuse doon sa unahan, music. Buo naman dito lahat.
Oo.
Buo.
Kasi oh.
Ngayon, nahanap ko lang doon.
Oo.
Yun pala ang sira. Ayan, nakita mo na may ebidensya.
Mm.
Ito, reserba.
Nag oo.
Yung kinuha ko yung reserba kasi meron tatlo dyan reserba.
Mm. Ah.
Original pa to eh. Kunin mo itong cellphone mo to eh, nakailaw.
Pero
Ayos na.
anong nawala niyan? Sinubukan ko na mag-ano, hindi lang hindi, hindi lang ko lang mabubunot eh yung mga mga fuse na yan eh.
Mm.
Wala kasi akong long nose. Pero tiningnan ko na yan diyan.
Mm. Okay na ha.
Okay lang pare.
Kasi iniisip ko, pagka putok ang fuse, pag wala ka reserba, magja-jumper lang ako ng wire.
Mm.
Ano tatlo. Hindi naman ako electrician, pre.
Oo.
Nakaintindi lang ako.
Oo.
Diba? Sama lang kasi yun sa mechanic yun eh.
Oo.
Yun! Ito pre, sira na to ha.
Alin yung yung fuse?
Oo, oh, wala mang kontakto eh. Oo. Oh. Ah.
Ano, ibinalik ibinalik mo yung fuse na ano yung
Okay, meron ka pang dalawa reserba.
ah uh, yung yung sample ko, yung aking sam, yung sample nandiyan.
May dalawa ka pa reserba. Tatlo kasi yun. Hindi, meron ka pa dito, dalawa.
Hindi, bibili na rin ako.
Hindi nga, ibig ko sabihin, pag nasira, dito ka lang kumuha sa baba.
Oo.
Ano ba sa yan? Dito. Okay. Hindi na kailangan mag-jumper.
Oo.
Yan, stud bolt naman po ang gagawin. Laking tulong talaga pag may tester ito. Ayos na ha. Stud bolt na lang tayo. Yan po, next project, stud bolt na lang kakabit namin. Dumating na yung kanyang stud bolt. Bago. Ngayon po, pagka nagkabit tayo, maglagay tayo lagi spacer kasi ipipress yan. Itong spacer nut, pwede po yan, ano. Pag pinasok mo yan dyan, papasok mo to sabay nut para mag-press. Di man namin, no, wala na kaming grasa. May-ari naman dito, wala rin grasa. Laway-laway na lang si gumayari nito. <laughs> May grasa ho din talaga pala. Naalala ho niya. Kala ko wala eh. Pahirap kasi pag walang grasa ho. Padulas. Kailangan natin madulas. Yun. Nandun ang simulang shoot na shoot. Ah, lalagyan natin ng, lalagyan po natin ng nut yan, ano.
Sabi ni ta
Tapos, lalagyan natin ng bagong nut. Ito.
Para mag-freeze po yan. Tapos babanatan mo ng impact para babatakin ang kanyang tornilyo. Yan, check up lang natin, okay? Magandang kagat ng ano, spacer, ng nut. So, cambio natin ng permera para maba, mapakapirsa tayo. Yan, nakapirmera na ho yan. Tapos, mamanwa lang natin. O, di ba? Hindi na kagalaw-galaw yan. Pipress na ngayon yung bolt niyan. Yan, hindi na kailangan i-welding kasi parehas na parehas naman eh. Oo. Kintab naman sa pagkabatak ng nut dito eh.
Ah.
Sure ba? Neutral natin ha. Meron ako dating nut dito, pre.
Oh.
Ganda pa, pre.
Oh.
Kaso lang, yeah. Okay. Approve. Nakakabit na po. May drum, may gulong. Doon ang pursa. Linisin muna namin yung brake bago namin ikabit yung drum. Para mas maganda. Itong lining po, isang buwan na lang. Ayan po, finish work na ang ginagawa ko. Uh, ang trouble lang po niya ay electrical, central lock, tsaka yung stereo. Yung nagsabay kasi. Pati yung ilaw ng dashboard. Okay na po. Tapos yung stop door, okay na rin. Hanggang dito na lang po ang aking video. Uh, subscribe. Yan. Thank you po.